Hi guys! It's Bessang T V here. Gagala muna kami ni Inday, tsaka si Cedric. Ay, si Cedric.
Wow! Saan tayo pumunta?
Yan. Magbubukid.
Ah, <laughs> kasi wala na.
Mamamalaka. Mamamalaka. Saan ba tayo mandadakma? Kabukid kami. Mandadakma kami palaka. Marunong ka ba dumakma ng palaka, Day?
Oo. Gawain namin yan sa amin.
<laughs>
Pero ano lang, nakakain ako isang beses lang.
Kasi di ako marunong humawak ng palaka eh.
Nakakain ka ng palaka.
Hindi pa. Sa...
Masarap yan, masarap yan sa manok.
Sila nga, sabi nga nila Ate Kai. Mandadakma no.
Sa tabing sapa.
<laughs> Saan?
Sa tabing sapa.
Sa tabing sapa.
Sapa sa amin kasi yan parang ilog. Okay guys, for today's vlog. <laughs> Tagal naman ang, ano na yan?
Tagal ni Cedric.
Pa, tawag dito? Ang tawag doon?
Ano? Pain.
Pampain ng palaka.
Pain.
Pain, masakit yun.
Yan. Ano yun?
Tagal naman ito.
Bagal! Bumili ako ng the best puto pao in town.
Wow! The best.
Wow!
Ano daw?
The best puto pao in town. Alam mo anong bakit the best?
Bakit?
Kaya ibuburautan natin siya.
<laughs> The best talaga yun.
<laughs> Siyempre sabihin natin, eh, hindi naman namin natitikman pa, pati mo nga.
<laughs> Sige nga, kung best ba talaga yung lasa nun.
Ah. <laughs>
So yun nga, kami dito kapag ka wala kami ginagawa sa bahay, dito kami gagala sa bukid.
Diyan kami tayo mamamalaka. Mamamalaka.
Saan? Diyan? Huwag diyan sa kanal. Imburnal yan.
<laughs> Patuloy yan.
Ang palaka dyan, ano, fully vitamins, fully, tawag dito, vaccine. Kasi andyan yung mga diaper. <laughs> Oo nga, kaya ang taba-taba nila dyan. Kaya huwag tayo dito. Ay, parang ang hirap kasi pag nakakain tayo sa mga ganyan, ako po.
Ay! Hey, diyan ka pala. <laughs> How are you? Hindi ko marumi. Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! Let's go! What? Ang ganda oh! Diyan si, diyan kinasal si Robbie.
Lahat, ha?
Wow!
Si Robbie Domingo?
Oo, dyan yun.
Ay, dyan!
Yes!
Mm, hindi ako in-invite.
Ba't ka may... <laughs>
Agagalit ako, hindi ako in-invite.
Nabalita kasi na malakas ka mo, ano mamulutan. What?
Ah, hindi ah. Sakto lang.
Ay, ang ganda na ng daan dito tayo. Makita mo.
Oo, pin pinamag, pinaganda ko talaga yung daan dito.
Ah, kasama sa regalo ng semento?
Mm-mm. Gamit ko yung ano, kamay.
<laughs>
The horse. Dito kasi, dito yung pwede palaro ng mga bata.
Horse!
Yan.
Oh, pwede dito dito. Ganda oh.
Ano? Bypass, alam ko bypass yun eh. Bypass doon. Bypass na.
Ganda pala panahon. Ganda dito guys.
Tiger.
Ganda oh. Tingnan mo.
Oo.
Cedric, anong lugar to?
Wow.
Oo daw.
Kausapin mo sa sarili mo.
Malayo pala.
<laughs> Ito na. Uy, nag-start.
Anong lugar to?
Look, anong lugar ito, kuya?
Tenejero ata to eh. Yung kabila Tabon eh. Doon tayo galing sa Tabon. Mm.
Tapos doon tayo sa Tenejero.
Oo, Tenejero. Yung sa resort ni Kuya Adren.
Ah, dito yon.
Oo, dito yun.
Oo.
Yung mga Kuya Adren.
Far away, ah. Pero ang bilis na pala paglooban, ano?
Oo.
Daming butas.
Walang daanan dito sa highway. Yung dalang highway dito.
Daming butas, parang pesko. Ah.
<laughs> Oh!
Oh.
Ano? Ay, ay. Lagi, napunta kami ng Pampanga.
Sa Balugo ko lang to, guys, looban pa rin.
Oo.
Naaya lang kami ni Cedric.
Asa yung kasama namin? Iniwan na nga kami.
Ganda. Matagal na.
Anong oras na?
Last year pa ako ulit nakapunta dito, last last year.
Last last year.
Oo. Nung sinot namin yung ano, oo.
two thousand twenty, twenty-one, ganon.
Sinot na, twenty twenty-one.
twenty-two?
Siguro mga ganon. Ay, mga ganon. Sinot namin yung ano, yung video na nagmumotor sila kuya. Yung mga pawili sila.
Ah, dito ba yun?
Oo.
Ano?
Ayan o, ayun yung utak na ito.
<laughs>
Medyo madilim na nga lang, tsaka guys kasi ano ngayon, um, hindi kasi umaraw talaga, kaya wala kami nakita sunset.
Oo. Lumubog na agad. Yeah!
Ganda!
Guys, dito sa, ano, tulilan na kami, pero dito na kami sa Pampanga. <laughs> Pero safe pa din kami dito kasi nag-ano. Tawag dito, pag, ano to?
Bangga! Balukok!
Uh, safe kami kasi sa ano, pa din kami dumadaan.
<laughs>
Ah, asa na tayo? Welcome!
Rotonda, tsaka
Uy, salamat po! <laughs> Ayan na, salamat po.
Guys, nandito na tayo sa N L E X! <laughs>
Ito na yung lagi makikita sa
Wow! Yung nagkakamera siya yung may kasalanan nito. Mabait ka, pinagdala pa kami merienda. <laughs> Ang plano talaga namin, mamamalaka. Yung walang palaka doon sa bukid. Dito na lang kami, mamamakla. <laughs> Ayun na guys, kung natatandaan nyo, dito kami dati nag-shoot ng ano, video-video na nagpapabanking sila kuya. Years ago, tagal ba yun? Tagal na no. Ayun, sana mag-checkpoint. <laughs> Checkpoint ba yun?
Antay tayo.
So, mahaba mahirap mag-drive dito.
Andito na kami para kumain ng puto.
Saka puto. <laughs> Tatlong puto lang.
<laughs> Mga ilang, mga ilang kilometers to, Dek?
Ang layo.
Hindi ko lang alam, mga siguro nasa twenty na tayo. ten na siguro, mga ten siguro.
<laughs> Layo. Awit. Ayun ni, ayun ni Araya, nagtago na sa amin, no.
Pag, pag
<laughs> Okay to. Pwede kami puto! Tingnan mo. Masarap daw to.
Yung puto namin galing Pulilan. Dinaing dito sa
Ano na to?
Pampanga na.
Po.
Pampanga.
Puto best in town daw to. Hmm? Ang sarap. Yummy. Sarap.
Teka mo nga ako.
Magkano to, Dek? Isa? Hindi, may utang kami sa yung ano, sampo. Sabi niya, hindi na, baka babuyan ko yung malala. Hmm. Sarap.
Kasi ano, sa kabila yung nasa may palaman.
May palaman ba to?
Puto pa ito.
Ah, di, wala, wala pa ako sa palaman.
Oo. Oo.
Ay, may palaman nga.
Sarap nito.
Tapos pag naubos ko na akin, wala ko nakita palaman. Ano? Ano na misplace. <laughs> Tapos Inday pala, punong-puno ng palaman. Nailipat pala. Kain na. So ayun guys, aalis na kami dito. Wala pa kaming ten minutes.
Kumain ng puto.
<laughs> Nagputo lang kami. Tapos ayun na. Bye-bye, see you. I love you. Hindi kami na tayo mamalaka.
Team Bugok.